Sa araw na ito, ating ginugunita at ipinagdiriwang ang ika-isandaan at dalawamput tatlong taong anibersaryo ng Araw ng Paggawa na may temang Manggagawang Pilipino, kaagapay sa pag-unlad, sandigan ng mas matatag na bagong Pilipinas. Kaugnay nito, aking ipinapaabot sa ngalan ng Kagawaran ng Paggawa at Empleyo ang isang mainit at masayang pagbati ng isang makabuluhan at makahulugang araw ng paggawa sa lahat ng manggagawa at kanilang pamilya. Hindi matatawaran at maitatanggi ang mahalagang kontribusyon at natatanging papel ng mga manggagawa sa paglago ng ating ekonomiya at pagbuti ng ating kalagayan sa pananalapi. Kaya naman, tunay na marapat na sila'y ating bigyan ng pagkilala at pasasalamat sa araw na ito. Masipag, matyaga, maaasahan, mapagkalinga, may malasakit at mapagkakatiwalaan ang manggagawang Pilipino. Mga katangiang hinahanap at hinahangaan ng mga namumuhunan at may pagawaan, hindi lamang dito sa ating sariling bayan, bagkus pati sa labas ng ating bansa. Sa nakalipas na tatlong taon, binalangkas at inilatag ang mga plano tulad ng Philippine Development Plan twenty twenty-three twenty twenty-eight, Labor and Employment Plan twenty twenty-three twenty twenty-eight, National Technical Education and Skills Development Plan twenty twenty-three twenty twenty-eight, at mga batas tulad ng Trabaho para sa Bayan Act, Digital Workforce Competitiveness Act, at Enterprise-Based Education and Training Act na magsusulong at magbibigay katuparan tungo sa isang dekalidad, pangmatagalan at marangal na trabaho para sa mga manggagawang Pilipino. Nagpapasalamat tayo sa ating Kongreso at pribadong sektor na kabalikat at bahagi ng pangkasalukuyang administrasyon sa pagpupunyagi at sama-samang pagkilos upang matugunan at malampasan natin ang mga balakid at hamon ng mga pagbabago sa mundo ng paggawa. Marami pang dapat gawin, subalit sa ilalim ng pamumuno ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay tuloy-tuloy na titiyakin ang pagkakaloob ng angkop, napapanahon, mabilis at dekalidad na serbisyo na tutugon sa pangangalaga at pagsusulong ng karapatan, kapakanan at kabuhayan ng ating mga manggagawa.
Ang inyong kagawaran ng paggawa at empleyo ay mananatiling kaagapay, sandigan at instrumento ninyo sa masigasig at maayos na implementasyon ng mga programa at gawain batay sa aming mandato at responsibilidad upang magkaroon ng katuparan ang pangarap at mithiin ng bawat manggagawa at kanyang pamilya na makamit at matamasa ang isang matatag, maginhawa at panatag na buhay sa bagong Pilipinas. Mabuhay ang manggagawang Pilipino!